Hush, little baby, don't say a word. Mama's gonna buy you a mockingbird. And if that mockingbird don't sing, Mama's gonna buy you a diamond ring.
Ang sipag namin. Ano? <laughs> Wala namang ilaw. Mag-ilaw ka para makita mo mabuti. Okay na? <laughs> Ito na yung baby kong may sakit. Nandito lang sa tabi ko. Hindi siya umaalis. Hindi siya gano'n nakakain, no? Konti lang kinain niya. Hindi niya naubos yung pagkain niya, hindi niya nakalahati. So, ayan guys, ha, nakapagsimula na ako maglinis dito. <laughs> Nagsimula pa lang, hindi pa natatapos. Ayan, nagbabawas ka ako ng ano, ng unan. Mga tropilo. Tapos yung iba, nilaban yung mga ano, mga pillowcase. Kaya ayan, mga walang ano, mga walang cover. Kain tayo guys. Yung ano, kalabasa. Kala ko pagkain ng mga bebe. Tsaka yung ulam namin na nakaraan, yung tinawsihan na bangos, meron pa rin. Hindi naubos. Kain tayo. <laughs> Si ano, alam niyo ba guys, si Jamila. Oras, ay si ano, si Bella. Oras-oras daw niyang binibisita yung anak ni Jamila.
Ano na yung kortina? Diyan siya, oh.
<laughs> Nayudyod na. <laughs> Tara, buksan mo din natin yung ilaw dun sa ano.
Oras-oras niya binibisita.
<laughs> Very good nga yung bata na yan eh. Bata batuta. Hi guys! Sorry ha, nagtutulog ako, naghihiga ako maghapon. Meron talaga yung time na ganon. Tapos si Papsi, siya lahat ang bahala dito sa <laughs> yung mga, ayun, yung tinanggal ko kahapon na ano, na mga cover ng mga upuan. Ay!
Naglaba, nagsampay.
<laughs> Tinuloy niya. Asan yung ano, may gunting ka dyan?
Hindi niya.
Meron. Siya naglaba, siya din ang nagsampay. Pero naglaba din ako guys. Kaya lang siya ang nagsampay lahat. <laughs> Tapos tinanggal na nga pala ako kahapon, tinanggal ko yung table dito, inalis ko na para maluwang dito sila ano, sila Sky. Kasi naawa ako minsan nauntog sila. Kawawa naman. Saan pa dito yung ay, ito. Gunting. Sabi ko yung gunting sa garden, wag dinadala dito sa ano, kusina dahil baka may aksidente magamit. Ito na guys yung ano, yung in-order ko na mga variegated na ano, na mga halaman.
Bugambilya. At kami daw ni Papa ay magninegosyo na ng bugambilya. <laughs> Ninegosyohin na namin to guys. Hindi na ito joke-joke lang. <laughs> Magninegosyo na kami. Muntik pa na na ano. Ay,
Check na.
natuyot na. Dandanin mo pa. Ayan, ganito lang siya kaliit guys. Tinatanggal niya sa ano. Kaya kailangan magaling ka ding magtanim. Ayan, ganyan lang siya oh. Tapos, andun lang yung ano niya, yung ugat niya dyan sa ilalim. Ayan. Ilan? 4.
Apat.
5. 1, 2, 3, 4. 4. Dandan. Wala na yung mga bulaklak nila. Kung dandahanin mo, baka maano mo ha. Oops. Oh. Ayan. So, ganito dumadating sa amin guys, yung mga ano, yung mga bugambilya. Tapos, pinapalaki namin, inalagaan namin mabuti. One of these days, kami na rin na magtitinda.
Inshallah, sana all.
<laughs>
Paghihirap natin.
Tignan mo naman yung mga andyan, ang gaganda na, di ba?
Pera din yan.
Oo. Mahigit 1,000 ito guys.
Inalagaan na.
Alagaan namin. Hindi ako kumukuha ng malaki, di ba sabi ko sa inyo? Talagang maliliit lang yung kinukuha ko. Tapos, inaalagaan namin mabuti. Hello, baby ko. Magaling na yan. Pinainom na namin yan ng gamot. Lahat sila sabay-sabay ngayon na nag-vitamins. Ito, oh. Ang taba. <laughs> Ang bigat-bigat. Ha? Super taba itong neneng na ito eh. Saka si Sky, tumataba. Ito, tumatakaw. Ano? <laughs> Wag na, wag mo siyang pagodin. Pinapagod kasi nila kaya ina-isolate ko eh. Ay, punta sa akin. Hindi na, andyan na, andyan na. <laughs> Andiyan ka na, hindi na ako dinalis si mama. Hindi na alis si mama. Opo. Oh. Doon na. <laughs> Dito na tayo. Kakay! Inubos mo na yung pagkain. Ito, nag-chicken na lang ito ngayon para makakain. Hindi talaga siya makakain buong maghapon. Kapag gano'n na hindi sila makakain, pinapakain ko sila ng isang buong chicken. Hindi buong chicken. Yung chicken breast.
Ganon, hinahati ko, tapos pinag-aapat ko yung kalahati ng chicken breast na pinag-aapat ko yun. Tapos isa ipapakain ko, ganon. Ayan, medyo sumigla-sigla na naman siya. Tapos, naglilinis na rin ako dito sa lanay. Iniwan ko muna kasi meron pa pala ako ditong trabaho na hindi ko natatapos. Magpapalit uli ako ng bedsheet. Alam naman ninyo kapag merong mga alaga, may mga batuta, siyempre umaakyat sila dyan, si Sky at saka si Cheesy. Dito sila nagpupunta, dito sila natutulog, lalo na si Cheesy dahil meron siyang sakit ng 4 days na yata. So medyo magaling na yung kanyang ubo, hindi na siya tumatahol ngayon. Halika na, saan ka na? Cheesy! Tatago yan. Ayun siya, oh. Doon sa ilalim ng kama, ayun. Cheesy! Nasaan si Cheesy? Halika na, halika na. Tara na! Tara na! Halika na! <laughs> Sama-sama. Saan ako pupunta? Nandun din siya. O, teka muna, Garod. Maglalagay muna tayo ng bedsheet natin, ha? Tapos na ako maglinis, guys, dito sa kwarto. Ala, palitan ko. Palitan ko itong salamin ko. Pang bahay. Sa ano naman ako, guys, sa sala. Iwanan ko dito si ano, si Cheesy kasi natutulog siya. Dito naman ako. Nakapalit na ako ng kurtina dito eh. Ayun. Tapos nalabhan ko na rin yung kurtina.
Tapos itong mga ito alisin ko, lalabhan ko. Mga ano ito, mga pamunisan ng kamay namin dito ni Papa sa loob. Ayan na. Nakapag ano na ako dito. Nakapag palit na rin ako ng mga punda ng mga tropilo. Tapos ito, napalitan ko na rin yung kortina dito. Gusto ko sana pataasan pa doon ng kaunti kay Papa. Tsaka yung ano, oh, tingnan ninyo. <laughs> Yung agiw. Hindi pa dito naagiwan. Mamaya na lang. Nakuha ko na yung ibang mga ano, mga nalabhan na mga bedsheet namin. Nilagay ko na dito. Tapos yung iba, dito pa yung ibang mga damit ni Papsi. Mamaya lalagay ko doon sa kwarto. So, ayan guys. Nagunti-unti kami ni Papa. May kausap kami dito na ano gagawa. Magtatrabaho ngayon, di nakarating. Tingnan natin yung ano. Ay, ginagawa ni Papa. Naglilinis siya dito ng ano eh. Ng mga tuta. Pinunasan niya sila para ano, para hindi sila malansa. Magwa 1 month na sila, ano? Ayan, naliligo na pala si Jamila. Ganyan namin pinapaliguan si Jamila mga alas 12 na kasi mainit. Tapos dyan sila sa may arawan. Para hindi siya magkasakit. Hindi ginawin. Malansa. Kasi dahil dun sa panganganak niya, oo.
Ang anak niya.
Panganganak niya nun. Mabait siyang ano, liguan, oh.
Mula bata ito, pinapalit ko. <laughs>
Ay! Ayun na pala yung mga baby. <laughs> Ayun na pala. Eh, paano yan? Hindi na siya makakapasok doon?
Ilalabas pag kuwan.
Papakain. Dami ng serbisyo ng ano na yan, ah. Pinunasan mo na sila?
Oo, pinunasan ko na.
Okay pala. Mahina ang tubig. Paano kaya yung nilabhan ko?
Oo nga eh. Hina eh. Ang hina pa sana tapos eh, puno-puno pa eh.
Hindi na, tama na. Wag mo na anuhin pa. Baka kasi sipunin siya. Dapat pala nagpainit tayo ng tubig. Marami siyang ano, kuto kasi lagi siya sa galaan eh. Ah, nakakatakot. Nahawa niya yung mga ano niya, babies niya. Hindi mo naman may ano, hindi mo naman mababawal na ano, natabihan niya. Kailangan niya padidiin. Ito pala yung ano, oh, tinanim ni Papa. Yung bigay sa amin ito eh. Yun, oh, ganda-ganda naman na pala. Dapat may lagay na yung mga yan sa lote kahit ito oh. Dapat mailagay na rin doon. Ito yung mga bagong mga ano, bugambilya. Ito, nawalan na siya ng ano, dahon.
Ayan. Bibili kami ng ano, magtitimba na lang daw muna kami ni Papa kasi gagawin naming mother plant yan. Yan, bili kami ng timba. Pero hindi pa ngayon, busy kasi kami ngayon. Diyan muna sila. Okay ka na, Jamila? Kaginhawan na yarn. <laughs> Maganda talaga yung pwesto nila dyan, ano? Dapat pala dyan, mapalagyan natin ng ano. Pero, oo, bahay-bahay nila. Pero guys, kasi plano namin dadalhin sila doon sa bukid para yung makatakbo-takbo sila. Kasi mahirap dito, gilid ng kalsada. Kapag pinabayaan namin sila dyan sa ano, sa kalsada nagagala-gala. Baka masagasaan. Kahapon, muntik daw nasagasaan niya si Jamila eh. Oo. Sabi ni ano, PB, nakita daw nila. Kaya pinasok nila dito. Ayan, tanghaling tapat. Flex ko lang sa inyo itong ano, bugambilya namin dito. Laki na ano. Kailan lang nagputol kami nito, laki na naman. Ay, meron na palang pumunta doon sa ano, sa ibabaw. Ayun. Malaki na yung puno nito. Bawas kami ng bawas ni Papa. Pero maganda kasi siya. Ayan oh, laki na ng puno. Matataba na. Marami nang magagawa dito. Ang ganda pa naman ng bulaklak niya, oh. Anong ID nito? Basta pag ganito kasi, ay. Basta pag ganito kasi dito sa amin, Mr. and Mrs. lang ang tawag dyan. Pero mayroong ID talaga ito, iba. Siguro ano, Marble Mr. and Mrs. <laughs> Marble Mr. and Mrs. Ano. Ganda, oh. Ganda niya. Tapos yung naaarawan, pink na, yung ano, mas matingkad yung kulay. Ayan, oh. Ganda. Ito din, oh, ganda-ganda na ng kanyang bulaklak. Lahat sila hanggang dun sa dulo. No? Ito yung ano, oh, tagal ng bulaklak nito, 3 weeks na. Ay, namumulaklak na pala ito. Pero ito pinutulan ko kasi binawasan ko. Masyado na siyang ano, naggubat. Ito talaga black ano ito eh. Ang tawag dito. Ay, naku, yung nilabas ni Papa, oh, nanguluntoy.
Pero ngayon lang yan kasi ngayon lang nailabas yan eh. Ito maganda rin. May mga ID dito. Asan ba yung mga pangalan nito? Ayan oh. Ay, Brisa Red. Ito pala si Brisa Red. Magre-red kaya yan? Bakit ano? Orange naman ang kulay niya. Ito yung yellow. Alam niyo ba ang oras? Mag-alas 12 na pero wala pa pala kaming ulam. Busy si Pops. Ay, hello baby! Ay, punta ka dito. Punta ka dito. Halika na. Wait lang, wait lang, wait lang. Etong buto-buto guys, napalambot na ni Papsi. So naisip ko, igigisa ko na lang siya para mamaya konti lang yung trabaho namin. Habang nandito ako kasi alas 12 na ng tanghali, wala pa kaming ulam ni Papa. So nagpakulo na lang ako ng lulutuin kong pork chop. Ito yung konting mantika lang kasi sinigang. Kaya lang nalalansahan kasi ako dun sa yung buto-buto ba na ano na ngayon lang ako maggigisa ng ganito. Ewan ko ba, <laughs> parang iba ang feeling ko ngayon guys. <laughs> Madali ako malansahan. Yan yung ano, bawang saka sibuyas, sibuyas na pula para matindi yung kanyang aroma. Medyo alog-alog siya kasi konti lang talaga yung mantika na nilagay ko. Nilagay ko na yung kamatis. Sinigang yan guys, sinigang na buto-buto. Parang nanliit naman ako dito sa ano, kaldero na ito. So para meron siyang ano, malagyan ko ng sabaw. Lutuin ko lang yung kamatis. Nilagay ko, ay, nako po. <laughs> Nilagay ko na yung karne. Uy, lutong-luto na yung ating karne. Hindi na pwedeng halu-haluin pa. Opo. Sige, ganyan na lang. Nasobrahan ng luto. Baka mamaya puro buto na lang ito.
Lagay ko na yung ano, gabi. Sobra na pala ang luto niya. Ay, napabayaan ni Papa ito. Naiwanan niya sa dami ng trabaho. Kawawa naman. Mainit na tubig na lang yung ilalagay natin kasi overcook na yung ating karne. Para hindi na tayo magpainit pa. Yan, lutuin natin yung gabi. Sa mahinang apoy na lang yan. Ay, nilagay ko na rin pala yung sili. Tapos maglalagay na ako ng asin. Nagdagdag pa ako ng tubig. Tapos lalagay ko na rin tong pechay para maluto na rin siya. Hirap kasi pag ganito, malalaglag na yung laman doon sa buto. Huhulihin mo na yan. <laughs> Tapos kailangan hindi na tayo halo ng halo. Hindi ko na haluin para buo pa rin yung laman. Ayan, may timpla na ito guys. Lutuin ko na lang yung gabi. Ito naman yung ulam namin ni Papang. Init. Ayan. Sinabay ko yung ano, yung isang hita, saka yung kalahati nung, ay, oo, chicken breast. Sinabay ko na napakuluan. Sayang kasi yung ano eh, yung gasol. Etong baboy, babanlawan ko pa naman ito, tapos aasinan ko mamaya. Ito, wala pa itong asin. Hindi ako naglagay ng asin kasi yung mga babies, hindi naman sila po pwede sa maalat. Ay, nagpiprito na ako guys. Medyo, ay, tatay! <laughs> Medyo may pakikipaglaban. <laughs> Let's eat na guys. Ayan yung ulam namin na niluto ko. Tsaka yung prito. Sarap. Ano naman malungkot? Ba't lagi malungkot yung mukha niyan? Oy, oy, oy. Shh! Kumain. Abay, kamot ng kamot kahit walang kuto. Kumain na, kumain na. Ito na pag nakakatikim ito talaga ng karne. Naku po. Kahit yung anak niya isa. Ayun no, kinain nila yung nandito, yung kay Cheda. Uy, hala, nasa ibabaw na siya ng foam. Oh my gosh, talaga. Hindi niya kayang, alika na. Hindi niya, oh, mahulog ka. Naku po. Ba't ka umakyat dyan, love?
<laughs> Bakit ka doon umakyat? Oh, sige. Diyan ka na, makipaglaro ka na. Kaya lang kasi masyado siyang napapagod. Na-isolate ko nga dahil may ubo. At yung aking labahan, ito nalabahan ko na pala ito. Sampay ko na lang yan pagkatapos namin ni Papa na ano, kumain. Tapos maglagay na ako ng mga ano nito, foam dito. Saka yung cover ng ano, ng mga, ayan, tropilo natin. Ewan ko kung masarap ito. <laughs> Basta pinirito ko na lang ito, nilagyan ng asin, baw. Okay na yan. Ayoko masyadong matigas eh. Titigas kasi ito kapag ano, matagal na naprito. Yung mga hindi na ano, tinanggal ko na dito sa ilalim nito. Kaya maraming urungin dun oh. Sisinop ko na. Ito mga ito, sisinop yan. Kain na. Kain na tayo pa. Gutom much. Ito, sisinop ko na rin doon sa loob. Dito ko man ilalagay. May nakalagay kasi dyan. Si Mio, ang daming kalat. Kukunti na pala itong ano ko, water ko. Sky, kain na anak ko. Hindi ko nabibigyan ng pagkain yung mga yan. Hindi ko naaabutan. Eh, namimihasa na eh. Gusto karne ng karne. Dati naman eh, pag meron ng corned beef, maligaya na sila. Ngayon, gusto naman nila, ano, pritong, gusto nila yung pritong, ano, chicken. Ayan, ready ready na. Yan, pauwi na kami. Meron kami nakita dito, ano, alimasag. Ayun yung nakasupot, ay nakaano lang, nasa plate.
Ano tayo limasag yaw?
Ganda na naman na nabili ko ngayon, Zay. Kailangan umaga pa lang, mamalengke na tayo mga alas 6.